Ayan na yung mga halaman ko na iniwanan ko doon. May mga bulaklak na siya, oh. Ito yung halaman na desert rose. Mahirap ito talaga hanapin sa amin kasi bihira lang yung nanananim niyan. Kaya nung may nakita ako sa Facebook, talagang nag-order ako. Ang mahal niyan, isa. Kaya yung 15 pieces, kulang-kulang 4,000. Akala ko hindi yan mabubuhay, pero ayan na siya, buhay na buhay na at may mga petals na siya o namulaklak na. Kaya excited ako pag uwi ko doon at ililipat ko na naman to siya sa yung lupa na ano na pots, yung parang ceramics, kasi diyan yan siya nagaano, diyan yan maganda bagay. Kaya ayan na, oh, naku, tuwang-tuwa na ako. Yan ang bahay namin. Hindi yan makikita ninyo ng buo kasi ayaw nung asawa ko ipapakita yung bahay. Kaya behave na lang tayo. Kaya yung halaman ko, ayan, parang nakakaano na mayroon siya mga puti-puti. Kailangan maagapan yan kaagad. Parang ano siya, mabuhay siya ng ano. Ayan, oh, buhay na buhay na puro usog. Kaya nako, excited akong umuwi. Oh, yan, yan, yan. Maganda yan. 15 pieces yan, mga kalangga ko dyan. Kaya ilalagay ko yan siya doon sa ginawa namin na extension. Parang, tapos mayroong ano doon, parang balkonahe, malaki yung ano doon sa likod. Kaya yan, nako, tuwang-tuwa na ako.